Yun mga boss, uh, linggo ngayon, uh, maraming dumayo sa atin. Boss, shoutout mo na! Taas mo na ng kamay dyan, sir! Ayan, bossing. Ito mga boss, uh, normal lang naman talaga, refresh. Ayan, tapos may overhaul tayo doon kay boss, kahapon pa yan. Medyo masama na ang tingin sa atin ni sir. Uunahin daw siya ngayon, nandito pa rin si sir. Nasa si bossing? Nawala na ata, nagalit na lalo. Nawala na eh. Boss, taga saan ka, sir?
Nakakalambak.
Yakagin mo taga Calamba dito na. Ayan. Yabangin mo na ako. Pagka, nas, pagka may problema, di, bahala na siya, lumipat na, sir.
Uh, sige na.
Itong iyo, boss, anong ang takbo dito, sir?
eighty-five lang.
eighty-five. Ah, gagawin na may isang daan ang takbo, rider eh. Gagawa namin ng paraan yan, boss. Ah, carb lang, tapos nire-refresh na, nire-refresh lang namin. Gawa ng chinik namin, baka may mga tukod na shims. Kaya siguro pigil ang takbo. Tapos sa mga ganito, boss, ba may gusto ba dyan? Bahala na kayo. Pag may gusto, P M lang kayo, mga sir. Bossing, shoutout! Taga saan, sir?
Una.
Nakailang balik ka na?
Mga tropa.
Hindi ka naman nagsasawa sa Kulaog.
Walang sawa.
Mayabang lang sa Kulaog sa dyan, no? Oy, sir, shoutout! Ayan si Bossing, oh. Ayun. Nagtawag pa. <laughs> Ayan. Bossing, ikaw, Bossing. Taga saan ka, sir?
Biñan Laguna.
Ay, tropa mo pala rin, oh. Biñan Laguna ka, sir. Ah, dito, dito mga boss. Sa motor ni boss. Tangina. Bagong-bago naman tingnan eh, pero mamaya, pakita ko yung video. Tatapusin, sir. Ikaw, boss.
Sir, uh, Cabuyao, sir.
Karburador.
Tsaka damit. Pinunta ko.
Da, saka damit. Yun ang gusto ko. Damit ang unahin natin, mga boss. Wag muna yung parts. Wala akong kitain dyan.
Shout out sa asawa ko. Shout out mo yung asawa, sir.
<laughs> Ayun.
Bilis!
Yung misis pala niya. Madam, shout out. Ma'am, shout out sa'yo. Tandaan mo mukha ko. Basta may problema yung motor nyo, huwag kayo mag-comment ha. Magagalit ako sa inyo. Hindi, joke lang, sir. Karapatan nyo yan. Pagka may problema, normal lang mag-comment. Ayan, shout out sa inyo. Ah, uh, boss, ikaw boss, pauwi ka na.
Uwi na, Taguig boss. Thank you, thank you.
Ayaw mo na sa akin? O wala?
Gusto pa rin, babalik pa rin.
Wala lang parts na, no?
Ah, wala lang part.
Hindi na dumating. Ayan ang kay boss. Ay, uh, papadeliver na lang namin ang carb. Naubusan. Ah, hindi napansin ni sir. Pero goods naman, walang usok na ano, sir. Wala yung problema sa carb lang talaga. Ayan. Sila boss, kasamahan mo boss. Ayan, shout out. Nakadalawang balik na, bossing. Ari pala si bossing. Galit na to sa akin eh. Galit ka naman, boss, hindi. Ah, hindi. Ayan. Ito si Idol. Ayan, shout out.
Shout out.
Pangalawa mo na.
Oo.
Sabihin mo sa tropa mo, ba't ka umuwi? Hindi ka man lang nagdala ng sticker ni Kulaog eh.
Mangingi ka daw ng sticker eh.
Ay, oh, bibigyan ko kayo, marami. Papadala mo daw na.
Opo.
Kailangan nakapalo ang may sticker. Ayan, si sir, naka...
Pati yung damit, huwag mong nakalimutan.
Na, oh, nakadalawa na yan si sir. Ayan. Dito, bibigyan ko kayong idea. Ayan, itong kay sir. Yeah, boss. Nakasan nga po, nakasan nga nga, sir?
Piñas.
Las Piñas. Ayan, si sir. Ikaw, first owner ka ba nito, boss? Mm, first owner, hindi second hand, mga sir. Ayan, papakita ko ang takbo kung anong laging may nagtatanong kung ano natakbo na. Ayan, mga boss, thirty-five thousand. Start mo, boss. Mga boss, ito yung tunog ng makina ni sir, oh.
Ayun mga boss, napakaingay. Kung narinig niyo yan, eh, pasensya na kayo. Kung hindi masyado, at tabi tayo yung kalsada. Ayun mga sir, oh. Kung may kaparehas kayo, papakita ko sa inyo kung anong naging problema niyan. Tapos dito tayo kay sir. Taga-Cabuyao. Itong kay sir din, malupit din to eh.
Yan, yan din. Same lang, sir.
Sir, matesting ako sir. Dito, tuturo ko rin sa inyo. Para hindi kayo mauto ng customer. Teka lang, boss. Kasi minsan, pagka maingay, sasabihin ng customer, connecting, connecting rod agad or kung ano nang pinagsasabi. Sir. Ano yan kay sir, oh? Puta na, malakas dito kay sir, oh. Malakasan dito mga boss, oh. Boss, ito ay na, napacheck mo na, ano?
Meron ako na dyan, red flag.
Anong sabi?
Oo.
Tensioner lang. So ngayon mga boss, tensioner lang daw. Double check din natin. Kung tensioner lang, ay di makakamura si boss. Pero pagka ito'y ano, ah, hindi tensioner, ay di butas ang bulsa ni boss. Titingnan lang natin mga boss. Ayan. Pero titingnan natin mga boss kung anong mga gawang paraan na makakatipid sir. Pero kitang-kita ko, aray, ibabaw lang. Mamaya update ko kayo.